Dahil sa huge success ng Lisa Frankenstein, si Liza Soberano ay unti-unti nang nakikilala sa ibang bansa. Dahil sa kanyang pagganap sa Lisa Frankenstein, marami ang gustong mag-invite sa dalaga sa iba-ibang prestigious event. Ating alamin. Mula na mag-decide si Liza na umalis sa A B S C B N, at the same time buwagin pansamantala ang kanilang love team ni Enrique Gil, marami ang bumatikos sa dalaga. Kaya ano kaya magiging karera nito sa Hollywood? Pero marami din naman ang nagtanggol sa dalaga dahil kailangan naman ni Liza na tuparin ang kanyang Hollywood dream. Dahil kung hindi, paano niya pa malalaman kung magiging successful siya o hindi? Samantalang ang kanyang boyfriend na si Enrique Gil ay todo support sa dalaga dahil alam niya at naniniwala siyang may kakayahan si Liza na tuparin ang kanyang Hollywood dream. At nagkaroon na nga siya ng unang Hollywood movie na Lisa Frankenstein. Dahil dito, unti-unti ang mga basher ay natuwa kay Liza dahil nakaka-proud naman, di ba? Dahil may isang Pilipina na naglakas loob na sumabak sa Hollywood. At dahil dito, unti-unti nang kinukuha si Liza sa iba't ibang bansa bilang presenter, tulad na lang ng Japan Anime Awards, kung saan ay ang ganda-ganda ni Liza at naka-yellow dress pa ito. Siya ay isa sa presenter na kinuha sa event na ito. Kaya naman maraming mga Pilipino ang natuwa dahil at least nakikilala ng unti-unti si Liza, hindi lamang sa Hollywood kundi sa Asia. Recently nga lang ay naspatan siya ng sikat na vlogger sa U S kung saan nakasakay si Liza ng B M W worth eight million pesos. At nito lamang ay inimbitahan si Liza to grace the red carpet of the first Ho Chi Minh City International Film Festival in Vietnam. Isa si Liza kinuwang judges of the first or second film category. At hindi lamang yon, siya rin ang presenter of the Best Actress Award.
Marami tuloy fans ang masaya para kay Liza. Meron ang fan na nag-comment na napaka-gorgeous naman ni Liza. At sinabi din ng iba na bagay na bagay sa kanya ang black dress. Sabi nga ng mga fan, eto na yon, unti-unti nang nakikilala si Liza at masaya kami para sa aming idolo. At ang sabi pa nga ni Liza sa kanyang Instagram account, she said, "I was thrilled and honored to serve as one of the jury members for the inaugural event." At sabi pa nga niya, truly so inspired to continue working in an industry that encourages freedom of expression and challenges the way we think. Congratulations to all winners! Kaya naman ang kanilang mga fans ay masaya para sa dalaga. Merong isang commentator na sinasabi na taray naman, part na siya ng jury ng Hanoi International Film Festival twenty twenty-four. Ibang level ka na talaga, Liza. Pero ang higit na masaya ay ang kanyang boyfriend na si Enrique Gil. Dahil eto na nga yun, unti-unti na ngang nakakamit ni Liza ang kanyang pangarap. O diba, napaka-supportive boyfriend ni Enrique. Samantalang si Enrique ay punong-puno din ang kanyang mga schedules dahil marami siyang mga ginagawang endorsements at pelikula. Kaya abang-abang na lang tayo, baka meron ding gagawing pelikula at teleserye itong si Liza at Enrique soon.